Ayan mga bes, tara laba tayo. Ayan. Nagwash na tayo mga bes sa ating labahan. Ayan. Ayan, habang umiikot po yung aking washing at syempre yung anak ko naman ang nagbabanlaw mga besh. Ayan. Ayan ang sipag ng anak ko mga besh. Siya po ay aking maasahan, no, diba? Ayan. Siyempre po mga besh, habang po tayo ay naglalaba, na nagmamadali po tayo dahil po, hindi lang po ito ay ating gagawin. Dami pa po tayong gagawin mga besh. Siyempre po, ah, pagkatapos po niya maglaba, magbanlaw, siyempre magsampay naman po siya mga besh. Ayan. Ayan, sige anak, ang sipag-sipag mo talaga, o diba? Di ba proud si mama? Ayan, charot. Ayan, siyempre naman eh. Eh, laking bagay na rin yan, nakatulong ka sa akin, o diba? Siyempre, banlaw lang. Ayan, siyempre, nagsampay na po siya mga fish. Ayan ang ating anak, o diba? Siya po nagsasampay, siya nagbanlaw, siya nagsampay, o diba? Siyempre po mga fish, siya po yung nagsasampay. Pag natutuyo naman po yan, siyempre, ah, siyempre, mama naman po ang gagawa sa pag tutupi mga fish. Ayan, o diba, ang tupi namin. Ang dami. Ayan naman yung page ko, yung pangalawa ko sa bunso mga bis. Gusto yan tumulong sa akin para magtupi. Ayan. And diba, si mama naman ang magtutupi kasi dahil ang anak ang nagbabanlaw, nagsisampay. Siyempre, mama naman ang magtutupi mga bish. Ayan, o diba? Ang bunso kong pangalawa ay siya po ay gustong tumulong sa akin at nag-aaral po siyang magtupi. O diba, ayan o, naggugulo talaga siya. O, kinukuha niya yung damit niya, tinatapi din mga besh. At ayan, gusto niya magtupi sa harapan din ng cellphone ko para po makita po siya. Ayan, tinuro ko siya nga doon sa banda, kinaharangan niya ang kamera. Ayan, charot! Ah, di ba, lumipat siya mga bish, kaya ayan. Ayan mga bish, patuloy lang po tayo pagtupi para tayo ay matapos itong ating gawain bahay mga bish. Dahil po, hindi lang itong ating gawin. Dami pa tayong gagawin mga bish. Ayan. Ayan, siyempre po, hawing habang po ako nagtutupi mga bish, ang ating anak po ay napapatuloy din po siya pagtupi at kinukuha niya pong ibang mga damit niya at siya pinagtutupi mga bish. Kaya ayan, malapit na rin tayo matapos ito mga bish sa ating pagtupi. Ayan. Ayan, kinukuha po niya ang kanyang damit. Ayan, tinutupinan naman po niya yan mga bish. Hindi niya po ako pinapabayaan. Tumulong po siya pagtupi mga bish. Kaya ayan, di ba? Kung palaw kong bunso yan, di ba? At sipag, di ba? Marunong tumulong kay mama o habang matutupi daw siya, nilalapag niya cellphone niya mga besh. Kaya ayan, nakita niya kasi akong paano ako magtupi. Ayan, kaya ayan.
At ayan po mga bish, hanggang dito na lang po ating video po. Bye-bye!